Kumusta mga lakwatsero? Samahan niyo ako sa isang matinding biyahe mula sa ingay ng Maynila patungong Mindanao. Sakay lang ng aking motor at lakas ng loob. Kung nagbabalak ka ngang mag-travel mula Manila hanggang Mindanao, itong video ay para sa iyo. I-breakdown nga natin kung magkano ang ating nagastos sa pagkain, sa gas, sa accommodation, at sa barkong sinakyan natin, and gaano ba talaga kalayo or katagal itong aking nilakbay mula Manila hanggang Mindanao. Alas tres pa nga lang ng umaga ay nag-ayos na ako ng aking mga gamit, mga bag na gagamitin, at ang helmet, of course, na gagamitin natin for safety. Of course, kahapon pa lang nag-change gear, nag-change oil na ako, and nag-add na rin ako ng top box ko para for additional, um, storage ng aking mga gamit. Alas kwatro na nga ng madaling araw ay gumayak na tayo sa ating biyahe. And, uh, ang unang gagawin natin ngayon is magpapa-full tank tayo. Meron actually two bars pa yung aking motor. And uh, let's see kung magkano yung magagastos natin.
Full tank. Nagre-resibo kayo.
So ang unang full tank nga natin is three hundred seventy-four point one nine pesos. So after natin magpagas, ang next destination natin is Pililla, Rizal.
Ay, lamig. Yung Pililla, nasa Pililla na tayo. Thank you, Lord. Maaraw ngayon sana, maaraw din sa ibang lugar. So, nasa Rizal na tayo. And then, pupunta na tayo Laguna. Ang ganda. Ang sarap ng hangin sa probinsya. Oy, mag-overshoot tayo, sir. Hindi talaga ako masyado pa marunong sa mga banking-banking. Eh, makita mo yung Laguna dito talaga. Ano? Hmm. Maganda yung place dito eh. Masyado naman sasakyan. Kaso nga lang pa, zigzag, zigzag.
Itong kalsada na ito ay tinutumbok na natin ang Laguna, papuntang Laguna. So after Laguna, kumain muna tayo. So time check, ten A M in the morning, and hindi pa tayo kumakain. So we decided na kumain muna before tumbukin natin ang Quezon Province.